Mula po dito sa Meralco Avenue, Ortigas, uh, makikita po natin dito yung mga iba't ibang mga building po dito na mga tanawin. Kagaya po yung nasa gilid guys, yan po yung uh, Libis Quezon City. Uh, marami po tayong mga kababayan dyan na nagtatrabaho uh, bilang mga call, call center agent po. Yan. At ito naman po yung The Medical City guys, yan, yung malaki na yan. Uh, Pasig City po yan guys. Uh, Meralco Avenue or Ortigas Avenue. At yung kulay brown naman po, yun po yung uh, The Victor po. Uh, may tulay po dun guys, na yung tulay na yun, uh, kalansay po yung uh, bridge po ng uh, tulay na yun. Kaya sobrang gandang puntahan din po yun. Yan, pagmamayari po ng Robinson po yun guys. At ito po yung ating mga matatanaw dito, yung mga sasakyan. Yan, The Medical City po. At alam naman natin dyan na maraming natatraffic po dyan na nanggagaling sa mga Rizal, dyan sa Antipolo, uh, Tikling, Binangonan, uh, Taytay. Dahil ito pong lugar na to, uh, sobrang traffic po talaga dyan. Lalong lalo na kapag mga rush hour po. Kaya yung mga iba, yung mga papasok sa kanilang mga trabaho, halos uh, late na po sila guys. Kaya inaagahan na lang nila yung pagpasok para maiwasan po yung uh, late ng uh, kanilang mga trabaho. Yan. Napakagandang uh, mga tanawin po yung mga nandito guys. Kitang-kita natin yung mga kabundukan po ng uh, Tanay, Baras, uh, Pililla, Teresa, Antipolo, uh, Marilaque, uh, Boso-Boso. Yan po yung mga uh, Montalban. Yan po. Yung uh, A. Rodriguez po. Sobrang ang dami pong mga tourist spot dyan guys na pinupuntahan ng ating mga kababayan para i-vlog po. Kaya isang malaking shoutout po sa inyong lahat guys ng mga kapwa ko vloggers. At dahil sa inyo po uh, yung mga pinupuntahan nyo, uh, nakikita po namin at nagkakaroon kami ng idea para puntahan din po. Kaya mabuhay po kayo guys. Yan. Yan naman po yung uh, Ortigas East. Yan po yung uh, building na yan nasa gitna. Grabe po yan guys. Ang ilaw niya sa gabi. Napakagandang mga tanawin po. Uh, talagang uh, kitang-kita po yung mga kabundukan na po dito. Dito mula po dito sa Meralco Avenue, Ortigas. At mabuhay ang bansang Pilipinas at mabuhay ang lahat ng mga kababayan nating Pilipino na kahit saang sulok man ng mundo nagtatrabaho yan guys. Isang malaking shoutout sa inyong lahat. Sana mapanood po natin ito guys para makita rin po natin yung mga iba't ibang mga overlooking po dito. Yan po yung Sitel guys at marami pong nagtatra- nagtatrabaho doon. At ito naman po yung uh, Meralco Avenue Flyover. Ito po yung uh, San Antonio, Pasig City. Isang uh, barangay or uh, city na mayaman po. Yan, napakarami pong building dito guys. Yan po yung uh, itong kanan po na guys, ayan po yung uh, G. Vargas. At yung banda rin po sa may mga punong kahoy, yan po yung uh, Barangay Ugong, Pasig City. Yan. Napakaganda pong uh, mga overlooking po yung mga matatanaw natin dito. Sana po uh, mapanood nyo din po para makita rin makita nyo rin po yung uh, ganda ng Kamaynilaan. At isang malaking shoutout din para kay Jera Mablon. Uh, sana po ay uh, isubscribe din po natin siya para matulungan din po natin yung mga iba't iba nating mga kababayan po na vloggers guys. Yan po, Jera Mablon, uh, sana pa subscribe na rin po guys sa kanya. Yan po. Mabuhay ang lahat po ng mga Pilipino at mabuhay ang bansang Pilipinas.